Oo. Ano nangyari dito?
Ito po accident, motor. Ito yung inaano ko.
Na-aksidente?
Opo.
Ito po yung ano, hindi siya walang angat. Ito.
Asan po yung mga x-ray nyo?
Wala po siya, sir. Ito lang, ito po lang ang in-x-ray naman po siya lahat.
Itong ano lang.
Kaya lang wala man po sa amin binigay na
Binigay na ano.
Eh, paano yan eh?
record na
Eh, aksidente ito. Eh, ba't na ganyan? Ibig sabihin, baka may bali yung ano niya.
Hindi, dito po sir, wala siyang ano, bali.
ito po, in-x-ray na rin po yan. Yun lang po kasi ang ito lang po talaga yung in-x-ray din na may pinakita sa amin.
Bali. Yun lang naibigay. Bali, ang ipapano ko, ito. Kasi wala siyang ano.
Wala siyang bali, pero bakit nagkaganyan?
Yun nga po, hindi ko ano.
Ang request lang po sa amin, MRI, hindi pa po kami nakakapa-MRI.
Ano ba nangyari sa'yo, sir? Ano nangyari sa'yo?
Yung iniwasan ko kasi yung ano, yung biglang tawid na ano, mag-asawa.
Nakamotor ka?
Oo.
Bumalentong ka ngayon? Kailan ka nadisgrasya?
October 2.
Itong October 2?
Oo.
1 month.
November, ano pa lang ngayon? Isang buwan pa lang.
Mm.
Namamaga ka, sir, eh, oh.
Eh, eto nga po, yung ano.
Oh, kita mo yung kamay mo.
Ang ano ko dito kasi, ito yung problema ko, wala siyang angat.
Ito ba, ito yung tumama sa'yo, pero yun ang naapektuhan.
Opo.
Oo.
Yan ang ibig mong sabihin.
Apektado din to. Na ano, yung parang nawala yung ano niya, yung galaw niya.
Sino naglagay nito?
Sa orthopedic po.
Orthopedic.
Bakit may ganito ka? Ibig sabihin may fracture ka.
Brace.
Mahirap kasi galawin pagka ano eh. Mahirap kasi galawin kasi nagano ka. Malamang, paano nangyari sa'yo?
Hindi po ako umikot. Kasi ito yung motor ko. Nandito lang din ako.
Pag ganito lang, bagsak lang ng pag ganito.
Parang, oh, parang gumanon ako.
Ah.
Tapos hindi, ito, hindi ko na napansin dahil kasi biglaan.
Kaya nga eh. Hindi mo na mapapansin yung pagka, yung, hindi mo na alam kung saan ka tumama. Mararamdaman mo lang yan after mga 1 to 2 days. Ah, sakit ng ano, buong katawan mo tumama.
Kasi hindi naman ako na ano eh, na nawalan ng malay.
Malay. Hindi ka nawala ng malay.
Oo.
Pero nagulat ka, namatay din sa kabila.
Oo, sabi ko ano,
Mababa yung angat niya, sir.
yung ano, yung
May tama rin sa likod.
Ah, tinubuan na ng pigsa.
wala pa ako.
Ah, okay. Kala ko.
Nung inanong ko yung ano, yung kay Dr.
<laughs> Tinubuan na po siya ng pigsa.
June, sa may ano,
Kaya binilihan ko siya ng brace kasi yun ang ano ng orthopedic. Ngayon, nung time na mga nakaraang week, sa isang linggo lang, nag-exercise siya ng ganon-ganon, may naglumagatok. Parang gumaan yung pakiramdam niya. Parang na-straight talaga na hindi na siya ganon.
bali ang ano ko po dito.
Kasi ganon talaga siya eh.
Babe, pakita mo, ituro mo nga.
Wala kayong kahit dala, kahit anong files kasi syempre mahirap to. I-adjust mo ng ganito kalagayan. Kita mo hindi niya maikilos oh.
Wala kasi ang
Tignan mo, oh. Tignan mo yung ano niya.
Ito, tas ito kinukuryente.
Tignan mo.
yung
Minsan, yung dati nung hindi pumutok yung ano,
Bakit nagkaganito yung balat niya?
sa init data yan, sir.
sa init or ano.
Nung binalik ko siya sa orthopedic, inano, nung in-x-ray siya, sir, ito lang, lahat, in-x-ray naman po sila.
Turo mo kasi yung ano, yun sinasabi ko. Yung
Dislocate to yung shoulder mo.
naipit.
Kaya lang, ito, wala talaga tong tama talagang binigay sa amin na picture na x-ray.
Oo. Kahit iangat po siya, sir.
Kasi dalawa, una kasi sa Osmac.
Wala, wala siyang,
Dali, hindi, hindi. Kahit hindi mo to iangat eh. Ganito ah. Mga 3M. Siyempre ako, hindi na ako bago sa ganito. Ayan oh. Dislocate oh. Dislocate oh. Ayan oh.
Kaya hindi niya mataas.
Dislocate. Oh, ang lalim oh. Dislocate. Halika, oh. Para mahawakan mo rin. Yan, dislocate yan. Kaya hindi niya maangat. Ngayon, para maangat yan, ang problema, may fracture sa kabila. Kasi pipilitin namin yan. Ano yan? Gaganituin ko yan, oh. Hindi mo talaga maangat yan. Dislocate. Hawakan mo dito ko.
Pantay nga ito eh. Yun nga, parang may maano.
Lubog yung sa kanya.
Nakaangat, di ba? Dislocate siya, sir.
Okay lang po, ma'am.
Masakit yan.
Okay lang, sir.
Kaya.
Iyan naman talaga ginagawa, nakikita nyo. Ang problema, wala siyang hindi mahawakan. <laughs> May basag yung ano. Wala kasing file si sir eh.
Patayo lang yan.
Ano lang kasi sir, ang request lang kasi sa amin, MRI.
Hindi pwedeng pahigain yan. Fracture pa yung kabila.
Oh, patay oh.
Eh, di pa kami
Na ano siya.
Yan ang inaano ng doktor, baka daw may naipit na ugat, ganito. Kaya MRI yung nire-request sa amin na
Oh, ba't di niyo pina-MRI?
wala pa pong budget.
Diyos me. Yari tayo. Kasi kailangan nyo maano, mapaparalisa siya na yan. Mapaparalisa yun. Mapaparalisa yun. Hindi pa pwedeng puwersahin to. Wala kayong, hindi ko makita kung anong gagawin ko rito. Kasi, baka nabasag din to. Sabi mo hindi ka tumumba rito pero na-dislocate, sir.
Ano yan?
Mas maganda magsabi kayo ng totoo.
Oo nga po, sir.
Kasi, hindi madidislocate yan kung dito ka lang. Malamang baka pagtumba mo ng ganon, tinukod mo yan. Tinukod mo.
Kasi nung time na in-x-ray po kasi siya, lahat naman po talaga siya in-x-ray.
Oo, wala pong nakita na ano.
Ganito po yan. Sa x-ray kasi, dito.
Sige nga, higa ka. Higa ka. Ma'am, susubukan ko kung ano magagawa ko, ha? Total, nandito na kayo. Subukan ko.
Hindi, nakahiga nga siya, sir eh. Hinihiga ko yan eh.
Ilabas mo yung kamay mo. Galaw mo yung daliri mo. Okay.
Yan nga po yung inaano ng doktor kasi nakakaano naman yung kamay niya.
Oo, makakagalaw to, pero yung power.
Yung power, hindi niya po talaga magalaw.
Hindi may ano yan. Sakit?
Be, hawakan mo sa.
Alin?
Dito ka, ma'am. Hawakan mo to. Hawakan mo yan.
Nervyosa pa naman ako.
Doon po kayo sa kabila, ma'am.
Par, dito ka, par. Alam mo na to, kapitan mo na to. Ayan, oh, naka-dislocate, oh. Huwag mo lalabanan, ha.
Oh.
Ano mo lang muna. Tiisin mo lang. Isa pa. Okay.
May sakit?
Okay, upo ka. Ganyan mo lang. Roy, upo mo siya. Dali. Baba mo to. Ganyan ka lang. Angat mo. Ah, narinig mo yun?
Oo, sir.
Whew.
Lumagatok.
Kailangan naman na ngayon natin ng sling yan. Huwag na muna natin lagyan ng ganito. Baka allergic din siya. May allergy siya sa ano. Saan yung sling, Roy?
Malapad. Ito na siguro.
Yan dito.
Ayun. Yan naman ngayon gagawin natin.
Double.
Double. Double ano ka eh. Kaya nire-required kayo magpa-MRI para makita yung buong mga ano niya. Kaso medyo pricey to, isang buo to.
Mahal nga po. Ay, cervical
Doon din tayo hindi kasi pwedeng basta-basta na lang yung karatihin ko yung likod niya. May
Oo, may <laughs> may pizza pa.
hindi pwede, baka lalo ko siyang mapahamak. Siyempre, iba na ngayon, upgraded na ngayon. Yung mga hilot ngayon may science na rin. Para hindi bara-bara. Pag bara-bara kasi madidisgrasya lang kayo. Dali ah. Diyan muna. Kulang.
Pag ano, pag nagpapalit ng damit.
Ganyan ka muna.
Dali ah. Halika, hawakan mo.
Oo nga, wala na yung parang yung tawag na, parang ilalim.
Ano yan? Kailangan lang, masuportahan lang muna na nakaganyan. Galawin mo yung kamay mo. Oo. Hindi na disgrasya. Kasi kung na-disgrasya, kung naputol ko lalo yun, mas lalo magano yun.
Kanina nga talaga malalim yung
Ito, malalim kasi.
Tsaka yung ano, yung laging may kuryente yung dito.
Ayan, yan ang maoobserbahan mo ngayon. O ngayon, anong pakiramdam mo? Kailangan kasi ito may rarab niya eh. Kahit ganto-gantuin mo lang muna siya. Ganto-gantuin mo lang muna yung mga kamay niya.
kinukuri para daw yan siya kinukuryente eh.
Kasi nga yung blood circulation kulang. Nai-stuck, hindi makapag-circulate na maayos. Yan lang muna, pansamantala. Komportable ka naman, okay ka naman.
Oo naman, mas.
O yan, yan lang muna. Kasi dito, hindi ko muna pakikialaman, basag to, sigurado.
Okay. Okay lang po.
Hindi ko, oh, nakita mo naman yung kamay niya, oh. Ah, grabe, parang puputok. Hindi ko muna pakikialaman yan. Hintayin lang muna natin kung makapagpa-MRI kayo.
Hindi, ito naman hindi ko naman
Hmm?
ipapagalaw dito kasi ito yung putol eh.
Putol yan?
Oo.
Pwede naman ilapit sa ano yan eh.
Ano namin to master do sa
Out of nowhere, lalo ko kayong lalo tayo ano eh, tawag to.
Yung matatakot galawin.
Nag-iisang piraso lang yung master.
Kasi nung, oo, isa lang po.
Kahit na eh, kung wala namang basag eh,
Ito po yung una niyang ano, ito. Lahat naman yung mga sa ano, yan lang pinakita sa amin.
Yan lang pinakita eh.
Putol pala talaga.
Oo.
Kasi yung mga yung sa taas po, yun lang ang nakita nila ano.
Putol pala talaga. Grabe, laki ng putol. Putol talaga yung braso niya.
Kaya inaasa namin pagpunta namin orthopedic.
Ay, nabangal pa yan, oh.
Siya.
Kumalat na. Parang galing. Ayan, hindi ko alam kung saan galing yan, ha. Baka nahiklat yan dyan. Merong ano eh. Putol. Pero sana, ano yan, ba, image lang na ano yan. Putol na putol.
Kasi apat na beses po siyang
Ayan, wag na muna natin galawin yan. Tama lang yan. Alam mo kung bakit namamagaya ngayon?
apat na
Siyempre mahigpit ito. Yung blood circulation, hindi makaano.
Oo.
ano yan, pwede po.
Mga 6 months pa yan makaka-recover.
O yun na nga po ang sabi ni
6 months pa yan total recover. Tiis-tiis ka lang muna. Ayan, ito lang binago ko.
Oo.
Sabi niya na.
Bali, ilang linggo, master, yung
Isang linggo lang. Hindi, ito, tatanggal-tanggalin mo yung pag nangangawit ka, ibaba mo rin kamay mo.
Ah, okay po.
Okay? Ganun-ganunin mo lang.
Ito po.
Basta lagi pong gaganyanin po muna.
Oh, pag nangangawit siya, oh, baba. Unti-unti mo yung baba. Okay?
Mm.
Umalaga ka. Yan. Palagi mo gaganyanin. Palagi gaganyan kasi kahit papaano gagalaw yung dugo, yung blood circulation. Okay? Sige. Thank you. Putol pala talaga.